Sermon na may titulong Ang Biblia at ang Diyos Ina Sama-sama nating pag-aralan ang salita ng Diyos Sa mga araw ngayon bakit ang mga simbahan sa mundo ay hindi naniniwala sa Diyos Ina kahit na pinatototohanan ang Diyos Ina sa Biblia Hindi nila siya kinikilala o naiintindihan Ngayon hindi naiintindihan ng mga simbahan sa mundo. Kung bakit si Kristo Ansanghong sanghong ay ang ikalawang pagdating ni Jesus at wala rin silang kaalaman tungkol sa Diyos Ina. Kahit na pinatotohanan na ng Diyos, ang tungkol sa Diyos Ama at Diyos Ina, bago pa si Adan sa Genesis, ang mundo ay hindi interesado rito. Hindi ba ang kawalan nila ng interes sa Diyos ay nangangahulugan na hindi sila interesado sa kaligtasan o sa kaharian ng langit? Kaya sinabi ng Bibliya na mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta. Ito ay dahil ang kanilang mga kaluluwa ay wawasakin ng mga bulaang propetang ito. Kung gayon, ano ang sinasabi sa atin ng Diyos? Na dapat nating gawin sa mga salita ng Diyos para sa ating kaligtasan? Dapat na sundin ng mga makalangit na anak ang salita ng Diyos, gaya ng pagkabigay nito, hindi nagdaragdag ni nagbabawas mula rito. Pagtumingin tayo sa paligid natin, maraming simbahan ang tumatawag sa Diyos na Ama. Nananalangin sila sa Diyos ng Ama, pakiusap, pagpalain kami. O Ama, pakiusap, patawarin ang aming mga kasalanan. Ang titulong Ama ay nagpapahiwatig ng isang ugnayan sa dugo. Gayunman, ang mga simbahan ngayon ay hindi nagdiriwang ng Paskwa, ang katotohanan ng buhay. Na sa magitan nito ay inugnay ng Diyos ang sarili niya sa sangkatauhan, sa isang ugnayan sa dugo. Ano ang ibig sabihin ng hindi pagdiriwang ng Paskwa na may kinalaman sa ating ugnayan sa Diyos sa dugo? Ang ugnayan ay mapuputol. Sa Numbers chapter 9, sinabi ng Diyos, Ang sino man na hindi magdiriwang ng Paskwa, ay ano? Iditiwalag sa bayan ng Diyos. Sila ay nagiging ganap na walang ugnayan sa Diyos. Igit pa rito, kung wala silang ugnayan sa Diyos ina, maliligtas ba sila? Hindi ba't hindi maiiwasan na ang walang hanggang pagkawasak at ang walang hanggang pagdurusa sa impyerno ay ibibigay sa kanila? Kaya dapat tayong magkaroon ng ganap na pananampalataya para makapagpatotoo tungkol sa makalangit na ina sa Biblia sa lahat ng tao. Mga kapatid, ano ang tawag natin sa isa't isa Pagpupunta tayo sa simbahan sa araw ng Sabbath, hindi ba tinatawag natin ng isa't isa na brother at sister? Tama. Tayo ay magkakapatid. Hindi lang ang Diyos Ama ang iginagalang natin, kundi sino pa ang iginagalang natin? Iginagalang din natin ang Diyos Ina. Hindi ba't ito ang dahilan kung bakit tayo ang walang hanggang makalangit na pamilya? Ngayon, patunayan natin sa pamamagitan ng Biblia ang katotohanan ito na hinayag sa atin ng Diyos. Buksan natin ang Matthew chapter 13. Matthew chapter 13 verse 10. Lumapit ang mga alagad at sinabi nila sa kanya, Bakit ka nagsasalita sa kanila sa pamamagitan ng mga talinghaga? Sumagot siya at sinabi sa kanila, Sapagkat sa inyo ay pinagkaloob na malaman ang mga hiwaga ng kaharian ng langit, ngunit hindi ipinagkaloob sa kanila. May mga pinahintulutang makaalam ng hiwaga ng kaharian ng Diyos at mayroon ding mga hindi. Magpatuloy tayo sa verse 12, sapagkat sino mang mayroon ay lalong bibigyan at magkakaroon siya ng kasaganaan, ngunit sino mang wala, pati ang nasa kanya ay kukunin. Dahil dito ay nagsasalita ako sa kanila sa pamagitan ng mga talinghaga, sapagkat sa kanilang pagtingin. Binabasa nila ang parehong Biblia, ang parehong mga salita, at ang parehong mga pangungusap. gayon man, sapagkat sa kanilang pagtingin ay ano, hindi sila nakakakita at sa kanilang pakikinig ay hindi sila nakakarinig at hindi sila nakakaunawa. Nakakapagtaka ito. Ang Biblia na binabasa natin ay ang parehong Biblia na binabasa sa buong mundo. Gayunman, nakakapagtaka na hindi nila makita ang mga ganitong bagay. Verse 14, natutupad nga sa kanila ang propesya ni Isayas na nagsasabi, sa pakikinig, kayo'y makakarinig. Ngunit kailan may hindi makakaunawa at sa pagtingin kayo'y titingin. Ngunit kailan may hindi makakabatid sapagkat naging manhid na ang puso ng bayang ito at mahirap nang makarinig ang kanilang mga tainga at ipinikit nila ang kanilang mga mata. Baka ang kanilang mga mata ay makakita at makarinig ang kanilang mga tainga at makaunawa ang puso nila at manumbalik sa akin at sila'y aking pagalingin. Ngunit mapapalad ang inyong mga mata. Bakit? sapagkat ang mga ito'y nakakakita at ang inyong mga tainga sapagkat ang mga ito'y nakakarinig. Verse 17 Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, maraming propeta at mga taong matuwid ang naghangad na makita ang inyong nakikita, ngunit hindi nila nakita, at marinig ang inyong narinig, ngunit hindi nila ito narinig. Ang isang bahagi ng katotohanan ito ay tungkol sa Diyos Ina. Nakarecord sa Romans chapter 5, na si Adan ay kumakatawan kay Jesus. Kung gayon, paano naman ang espiritual na Eva? Si Eva, ang asawa ni Adan, ay nagpakita sa huling bahagi ng anim na araw na paglikha. Sa ibang salita, sa katapusan ng anim na libong taong gawain ng pagtubos, ang ina ng lahat ng nabubuhay ay dapat na maipaalam sa buong sangkatauhan. Kung hindi natin maiintindihan ng tungkol kay ina, ang ating pananampalataya at mga pagsisikap ay mawawalan ng kabuluhan. Dahil nabubuhay tayo sa panahon ng Espiritu Santo, dapat nating makilala ang Diyos Ina. Hindi natin basta-basta tinatawag ang Diyos na Ama nang walang dahilan. Walang duda na may ugnayan bilang espiritual na Ama at mga anak sa pagitan ng Diyos at natin. Dalawang libong taong nakalilipas, Malinaw na hinayag ni Jesus ang katotohanang ito sa atin. Buksan natin ang Matthew chapter 6. Tignan natin ang verse 8. Huwag nga kayong tumulad sa kanila, sapagkat alam na ng inyong ama ang mga bagay na inyong kinakailangan bago pa kayo humingi sa Kanya. Anong sinabi ni Jesus? Sinabi niya na ang Diyos ay ating ama, Sinabi ni Jesus na, alam na, Nino, ng inyong ama ang mga bagay na inyong kinakailangan bago pa kayo humingi sa Kanya. Manalangin nga kayo ng ganito, Sino sa langit? Ama naming nasa langit. Dahil natatakpan tayo ng belo ng kasalanan, nakalimutan natin ang lahat ng ating espiritwal na alaala. Hindi alam ng mga tao, na ang Diyos ay kanilang Ama. Sa panahong iyon, umarito si Yesus sa lupa at tinuruan sila ng ang Diyos ay inyong Ama. At sino ang sinabi niyang dapat nating tawagin pag tayo ay nananalangin? Tinuro sa atin ni Jesus na ang Diyos ay ating Ama. Tingnan natin ang Hebrews chapter 12 verse 9. Hebrews chapter 12, verse 9. Bukod dito, tayo nagkaroon ng mga ama sa laman upang tayo'y disiplinahin at sila'y ating iginagalang. Hindi ba dapat na tayo'y lalong pasakop? Kanino? Sa ama ng mga espiritu upang tayo'y mabuhay. Ang ama ng mga espiritu ay nangangahulugang Diyos. Ito ay nagtuturo sa atin na mamuhay ng matuwid, alinsunod sa kanyang mga katuruan, ng may masunuring puso, dito, gaya ng may ama sa laman, sino rin ang naroon? Ipinapaalam nito sa atin ang tungkol sa ama ng mga espiritu. Hindi ba dapat na may tatawag sa kanya na ama? Ang mga anak lang ang maaaring tumawag gamit ang titulong ama. Pumunta tayo sa 2 Corinthians chapter 6. 2 Corinthians chapter 6, verse 17. Kaya nga lumabas kayo sa kanila, at humiwalay kayo, sabi ng Panginoon, at huwag kayong humipo ng anumang bagay na marumi, at kayo'y aking tatanggapin, at ako'y magiging ano? Ama sa inyo. At kayo'y magiging aking mga anak na lalaki at babae. Sabi nino, ng Panginoong makapangyarihan sa lahat. Gumamit ang Diyos na mga pampamilyang titulo. Ako'y magiging ama sa inyo at kayo'y magiging aking mga anak na lalaki at babae. Kung gayon, sa mga miyembro ng pamilya, sino ang wala rito? Dahil lang sa wala siya rito, hindi ibig sabihin na wala ng ina. Sa halip, mapagbiyayang nagbigay ang Diyos ng mga katuruan tungkol kay ina sa ibang mga bersikulo. Galatians chapter 4 Tignan natin ang Galatians chapter 4 verse 26 Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas ay malaya na siyang ano? Ating ina. Ipinaalam sa atin ng Diyos sa mga magitan ng Biblia na hindi lang tayo may ama, kundi may ina rin. Verse 27 Sapagkat nasusulat, Magalaka. ka, ikaw na baog, ikaw na hindi nanganganak, bigla kang umawit at sumigaw, ikaw na hindi nakakaranas ng sakit sa panganganak sapagkat mas marami pa ang mga anak ng pinabayaan kaysa mga anak ng may asawa. At kayo mga kapatid, tulad ni Isaak, ay mga ano? Tayo ay mga anak ng pangako. Sa verse 29, tignan natin kung sino ang maaaring maging mga anak ng pangako. Subalit kung paanong inusig noon na ipinanganak ayon sa laman ang ipinanganak ayon sa espiritu. Gayon din naman ngayon. Subalit ano ang sinasabi ng kasulatan? Palayasin ang aliping babae at ang kanyang anak sapagkat hindi magamana ang anak na babaeng alipin Nakasama ng anak ng babaeng malaya. Kaya mga kapatid, hindi tayo mga anak ng babaeng alipin, kundi nino? Ng babaeng malaya. Kung gayon, sino ang babaeng malaya? Konektado ito sa verse 26. Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas ay malaya, na siyang ating ina. Kaya tayo ay mga anak ng babaeng malaya. Yun ay mga anak ni ina. Ano ang dapat na itawag ng isang bata? Sa babaeng nagsilang sa kanya? Ina. Kaya binigyan tayo ng Diyos ng mahalagang titulo na mga anak na lalaki at mga anak na babae. Ang Biblia ay nagpapatotoo na pag tayo ay nabautismuhan at ipinanganak muli sa espiritwal, ang laman at dugo ng Diyos ay umiiral sa atin. Ang bersikulong ito ay nasusulat ng ganito, hindi lang sa Biblia ang Koreano, kundi pati sa lahat ng Biblia. Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas ay malaya na siyang ating ina. Kaya mga kapatid, hindi tayo mga anak ng babaeng alipin, kundi ng babaeng malaya. Dito, hindi tinutukoy ng Biblia ang tungkol sa ating mga pisikal na ina. Ito ay nagpapaliwanag tungkol sa ating espiritwal na ina, ang makalangit na ina. Hindi ba? Igit pa rito, sa buong Biblia, ang pag-iral ng Diyos ina ay nai ng magkakapareho. Buksan natin ang Genesis chapter 1. Genesis chapter 1 verse 26 Sinabi ng Diyos, Lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis. Kahit na binabasa ng mga tao ang bersikulong ito, hindi nila ito binibigyang pansin. Gayunman, naglalaman ito ng isang bagay na napakahalaga. Ipinipilit ng ilang tao na mag-isang nilikha ng Diyos Ama ang tao pero kung titignan natin muli ang verse 26, sinabi nitong, Sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan. Ito ay pinapahayag sa pangmaramihang anyo. Ipinapahayag din ito ng Bibliyang Ingles sa pangmaramihang anyo na our. Lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Ginamit ng Diyos ang pangmaramihang anyo sa orihinal na teksto ng Biblia at sinabing, lalangin natin ang tao sa ating larawan. Nagpapahiwatig na hindi lang ang Diyos Ama ang lumikha sa sangkatauhan. Ganito ito na i-record sa mga Biblia na isinalin sa lahat ng wika. Walang Biblia na nagpapatotoo na iisang Diyos lang ang lumikha sa tao. Tignan natin muli ang verse 26. Sinabi ng Diyos, Lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis. At magkaroon sila ng pamamahala sa mga isda sa dagat, sa mga ibon sa himpapawid, sa mga hayop, sa buong lupa, at sa bawat gumagapang sa ibabaw ng lupa. Kaya't nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos, siya nilalang. Sila'y kanyang nilalang na ano? Lalaki at babae. Nilalang ang tao ayon sa larawan ng Diyos at nilalang ang lalaki at ang babae. Kung gayon, anong larawan ng Diyos ang dapat na mayroon? Hindi lang dapat na may lalaking larawan ng Diyos, kundi dapat ding may babaeng larawan ng Diyos. Hindi ba? Sa madaling salita, nang sinabi ng Diyos na lalangin natin ang tao sa ating larawan, nais ng Diyos na kopyahin ang kanilang larawan. Sa loob ng mahabang panahon, tinawag ng sangkatauhan ang lalaking Diyos bilang Diyos Ama. Kung gayon, natural lang na ang babaeng Diyos ay dapat natawagin Diyos Ina. Kaya nasusulat sa Galatians chapter 4 verse 26, ngunit ang Jerusalem na nasa itaas ay malaya na siyang ano? Ating Ina. Amen. Sinabi ng Diyos na pag ang mga hindi nakakaunawa na ang salita ng Diyos ay may kaparehang bersikulo, ay nakita ang bersikulong ito, ang propesiyang sapagkat sa kanilang pagtingin ay hindi sila nakakakita at sa kanilang pakikinig ay hindi sila nakakarinig at hindi sila nakakaunawa ay matutupad sa kanila. Hindi ba't natural lang na kung umiiral ang Diyos Ama, umiiral din ang Diyos Ina? Kung walang Ama at Ina, paano magkakaroon ng mga anak na lalaki at babae? Ang mga prinsipyo ng lupang ito ay kopya ng mga prinsipyo ng langit. Ang mga ito ay anyo at anino ng mga makalangit na bagay. Kaya ang makalupang sistema ng pamilya ay anyo at anino ng makalangit na sistema ng pamilya. Gaya ng may ama sa lupa, may ama ng mga espiritu. May mga anak na lalaki at babae, kapwa sa espiritual at sa pisikal. Gaya ng may ina na nagbibigay ng buhay sa mga anak, tiyak na may makalangit na inarin na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ito ang mga katuruan ng Diyos na kanyang pinatotohanan mula pa noong paglikha. Tinuturo ng Church of God ang mga katuruan ito sa iba dahil ito ay katuruan ng Diyos. Kung gayon, malibang mangaral ng kung ano ang nasa Biblia, sa halip, kung may taong hahadlang sa pangangaral ng kung ano ang nasa Biblia, ano ang nangyayari sa taong iyon? Sinabi sa Revelation chapter 22 verse 18 na idaragdag ng Diyos sa taong iyon ang mga salot. Dahil tinuturo ng Biblia na hindi makakapasok sa kaharian ng langit, ang mga maling nagaangkin ng walang ganyan para sa kung ano ang umiiral o mayroon yan para sa kung ano ang hindi umiiral. Paano natin maikakaila ang mga katuruan ng Diyos? Sa ganitong paraan, hinahayag ng Biblia hindi lang ang Diyos Ama, kundi pati ang Diyos Ina. Sa lumang tipan pa lang, sa orihinal na tekstong Hebreo, ang pangmaramihang anyo na Elohim ay ginamit ng mahigit 2,500 ulit. Siyempre, may mga pagkakataon kung saan ang Diyos ay pinapahayag sa pangisahang anyo na El o Eloah. Sa Genesis chapter 1 verse 1, Nasusulat, Nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Dito, ang salitang Diyos ay nairecord bilang Elohim, ang pangmaramihang anyo. Nang pasimula, nilikha ng mga Diyos ang langit at ang lupa. Nang nilikha ng Diyos Ama at Diyos Ina ang tao, sinabi nilang, lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Pagkatapos, Nilalang nila ang lalaki at babae. Mga kapatid, kung kukopyahin niyo ang larawan ng isang lalaki at ng isang babae, hindi ba't ang parehong larawan ng isang lalaki at ng isang babae ang lalabas sa kopya ng papel? Naiiba ba ang kopya mula sa orihinal? Tayong mga tao ay mga kopya ng Diyos. Sa espiritwal, may lalaking larawan ng Diyos at may babaeng larawan ng Diyos. Tinatawag nila ang lalaking larawan ng Jos na Jos Ama. Kaya bakit nila binabalewala ang Diyos Ina na may babaeng larawan? Sa pagkipilit na hindi siya umiiral, yun ay mali. Kaya dapat nating igalang at katakutan ang Jos Ama at Diyos Ina upang magabayan at maturuan tayo ng Diyos Ama at Diyos Ina na makapasok sa walang hanggang kaharian ng langit. Kung gayon, huwag lang natin tignan ang Genesis, kundi tignan din natin ang Revelation. Tignan natin ang Revelation chapter 22, verse 17. Revelation chapter 22 verse 17. Ang espiritu at ang babaeng ikakasal ay nagsasabi ayon sa Trinity. Hindi ba natutunan natin ng Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo ay isa at magkakaparehong Diyos? Ang espiritu ay kumakatawan sa Diyos Ama na may lalaking larawan. Kung gayon, sino para sa atin ang babaeng ikakasal sa ating Ama? Ang Diyos Ama at ang Diyos Ina ay nagsasabi, Halika. At ang nakikinig ay magsabi, Halika. At ang nauuhaw ay pumarito. Ang may ibig ay kumuha ng tubig ng buhay, ng walang bayad. Ang Diyos lang ang makakapagbigay ng tubig ng buhay. Gayunman, anong sinabi ng Diyos dito? Ang nauuhaw ay pumarito sa akin. Dapat tayong pumunta sa simbahan kung saan tayo tinatawag kapwa ng Diyos Ama at Diyos Ina. Sa mga araw ngayon, may napakaraming simbahan, pero kinikilala lang ng mga ito ang Diyos Ama at tinatanggi ang Diyos Ina. Sa ibang salita, hindi sila naniniwala sa Biblia. Anong sinasabi sa atin ng Biblia? May Diyos Ama at may Diyos inarin. Higit pa rito, binibigyang diin ito ng mahigit 2,500 ulit na ang Diyos ay ipinahayag sa pangmaramihang anyo. Gayunman, dahil isa itong bagay na hindi pa nila naaaral, hindi nila ito pinaniniwalaan. Kung gayon, bakit nila ginagamit ang katawagang Ama? Tinatawag din nila ang isa't isa na brother at sister. Gayunman, tanging ina, ang kapansin-pansing wala. Para mabuo ang isang pamilya, sino ang dapat na mayroon? Dapat na may ama at mga anak. Gayunman, hindi ito mabubuo kung walang inang nagbibigay buhay sa mga anak. Pareho ito sa espiritwal. Kaya pag ang lahat ng tao ay nagsisi at nanumbalik sa zayon, kung saan nananahan sina ama at ina na nagbibigay ng tubig ng buhay, tatanggap sila ng walang hanggang kaharian ng langit, kaligtasan, kapatawaran ng mga kasalanan at ng biyaya ng Diyos. Dapat nating itong paniwalaan at sa anumang sitwasyon, hindi natin dapat na malimutan ang tungkol sa kaharian ng langit, kundi sundin sina Ama at Ina para makapasok sa walang hanggang kaharian ng langit. Gaya ng alam nyo, ang Church of God ay tapat na sumusunod sa lahat ng katuruan ng Biblia. Maraming simbahan sa mundo ang hindi sumusunod sa mga katuluan ng Biblia. Hindi nila sinusunod ang tamang landas, hindi nila ipinapangilin ang araw ng Sabbath, hindi nila ipinagdiriwang ang Paskwa, na pinakahangad na ipagdiwang ni Jesus. Kung wala ang Paskwa, ang ugnayan natin sa Diyos sa dugo ay mapuputol. Sa Paskwa lang tayo magkakaroon ng ugnayan sa Diyos sa dugo ng tipan. Gaya ng ang pisikal na pamilya ay magkakaugnay sa magitan ng dugo. Ang espiritual na pamilya ay magkakaugnay rin sa mga magitan ng dugo. Tingnan natin ang Matthew chapter 26. Matthew chapter 26 verse 17. Nang unang araw ng mga tinapay na walang pampaalsa, lumapit ang mga alagad kay Jesus na nagsasabi, "Saan mo ibig na ipaghanda ka namin upang kumain ka ng kordero ng Paskwa?" At sinabi niya, Pumunta kayo sa isang tao sa lunsod at sabihin ninyo sa kanya. Sinabi ng guro, malapit na ang oras ko. Sa iyong bahay ko gaganapin ang Pasko kasama ng aking mga alagad. At ginawa ng mga alagad ang ayon sa ipinag-uto sa kanila ni Jesus at inihanda nila ang Pasko. Sa verse 26, tignan natin ang tagpo ng pagdiriwang ng Pasko. Verse 26, habang sila'y kumakain, ay dumampot si Yesus ng tinapay. Binasbasan niya ito at binagputol-putol. At ibinigay sa mga alagad at sinabi, Kumuha kayo, kainin ninyo, ito ang aking katawan. Sa pagbibigay sa atin ng tinapay ng Paskwa, ipinapaalam sa atin ng Diyos. Ang kahulugan nito bilang kanyang katawan. Verse 27 At kumuha siya ng isang saro, ang kopa na naglalaman ng alak at ng makapagpasalamat, ay ibinigay sa kanila na nagsasabi, Uminom kayong lahat nito, sapagkat ito ang ano? Aking dugo ng tipan na nabubuhos dahil sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Habang ibinibigay sa atin ang tinapay at alak ng Pasko, sinabi niya na ang tinapay at alak ay kumakatawan sa kanyang laman at dugo. Hindi ba halata na ang mga nagbamanan ng laman at dugo ng mga magulang ay kanilang mga anak? Sa ibang salita, saan man hindi ipinagdiriwang ang Pasko, ay walang pangako na mamanahin ang laman at dugo ng Diyos. Gayunman, sa isang simbahan kung saan ipinagdiriwang ang katotohanan ng Pasko, maaari tayong makisalo sa laman at dugo ni Kristo at magagarantiya ang ugnayan sa Diyos bilang kanyang mga anak. Tungkol dito, tinukoy ng Diyos ang Pasko bilang ang bagong tipan at tinatag ang isang pangako. Kung gayon, suriin natin ang bersikulo tungkol sa dugo ni Kristo sa 1 Corinthians chapter 10 verse 16. Chapter 10 verse 16. Ang kopa ng pagpapala na ating pinagpapala. Hindi ba ito'y ay pakikisalo sa dugo ni Kristo? Dito, ang hindi ay hindi isang pagtanggi. Nang hulugan ito, na ito ay pakikisalo sa dugo ni Kristo. Ang tinapay na ating pinagpuputol-putol, hindi ba ito ay pakikisalo sa katawan ni Kristo? Kaya ang tinapay at alak ng Paskwa ay tumutukoy sa seremonya ng pakikisalo sa laman at dugo ni Kristo. Ipinaliwanag ito ni Apostol Pablo sa mga miyembro sa Korinto. Verse 17, sapagkat may isang tinapay, tayong marami ay isang katawan, sapagkat tayong lahat ay nakikibahagi sa isa lamang tinapay. Sa ganitong paraan niya sila tinuruan. Kung gayon, paano naman ang pag-aangkin na nauugnay sila sa Diyos sa espiritual sa magitan ng dugo ng hindi nagdiriwang ng Pasko? Isa itong kasinungalingan. Tanging ang mga nagdiriwang ng Pasko ang maaaring tumawag sa Diyos na Ama at Ina. Kahit ang mga hindi nagdiriwang ng Pasko ay manalangin sa Diyos Nagsasabing, Diyos Ama, ng sampung libong ulit ang kanilang mga panalangin ay magiging walang kabuluhan. Pinatotohanan ito ng Biblia. Kung gayon, naipagdiwang niyo na ba ang Paskwa? Ang pagdiriwang ng Paskwa ay nangangahulugan na tayo ay naging mga anak ng Diyos. Saan mapupunta ang mga ganitong tao? Mapupunta sila sa walang hanggang makalangit na tahanan. Kaya isipin natin ang katotohanan na ibinigay ng Diyos ang kapatawaran ng mga kasalanan sa mga nagdiriwang ng Pasko at tinawag silang mga makalangit na anak, aking mga anak at aking bayan. Ipinagkaloob ng Diyos Elohim ang kapatawaran ng mga kasalanan sa atin, ng mga makasalanang nagkasala sa langit at napalayas sa lupang ito at kinilala nila tayo bilang mga anak nila at ipinakita sa atin na ang malwalahating daang patungo sa ating makalangit na tahanan. Dapat tayong mabigay ng walang hanggang pasasalamat, dualhati at papuri sa Diyos Ama at Diyos Ina at ipagmalaki ang Diyos. Bakit hindi kayo naniniwala sa Diyos Ina na pinatototohanan ng Biblia? Hindi ba't dapat na buong tapang nagisingin ng mga makalangit na anak ang mga naglalakad sa maling landas? Sa ganitong paraan, dapat nating itama ang mali, lutasin ang mga maling pagkakaunawa at ihayag ang katotohanan. Umaasa na tayong lahat ay magiging mga manggagawa ng bagong tipan at mga anak ng Diyos na nangangaral ng katotohanan ng Diyos ng tama. Nais kong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.